Ghost Hunter eighteen.
Hey, what's up mga kanteros? Yun, Ghost Hunter eighteen po na muling nagbabalik, no? So, ngayong hapon na to, no, babalikan po natin yung ano, ah, yung nagsama kami kasi ni Mang Kiting, no, nakauwi kami. Nalubat din kasi si Mang Kiting, so nakapag-desisyon ako na uwi na lang talaga. Din lang natin habulin ng ano, yung pinunong aswang. So ngayon, may na, habang papauwi kami, may mga ano, mga kubo kami na pinaghinalaan namin, no, na nakaabando na. You know, nandun, no. So tingnan natin. Dito may misa pa nga nito. So ipapakita natin mamaya, no. Binalikan ko ngayon, no. Ah, hindi nakasama si Mang Kiting kasi ah, nilalagnat. Kaya sana intindihin natin. At mega love shoutout po sa lahat ng taga-suporta ko, sa taga-suporta dyan ni Z H eighteen. Ah, kaya no, ah, Idol Genic, no, mga supporters niya na sumusuporta sa akin. Maraming salamat sa inyo. At advance Happy New Year ulit sa inyong lahat, no. Yan, um, maraming salamat po talaga sa inyong walang sawang pagsuporta. So ngayon, uh, alone challenge muna tayo. Kasi kinakailangan na mamanmanan natin dito, no? Kasi nakikita na natin yung pinuno ng aswang. So kinakailangan na uusigin natin, no? Kasi nakapaminsala na po talaga sila, no? Kaya yun, um, ipapakita ko po sa inyo, no? Ito kasi yung ano, yung area ba na yun, no, may misa pa dyan, no? Yun, may misa dyan, no? Kita nyo yan, may misa. So naabandon na siya, no? Baka isa to sa mga ano, ah, hindi to kalayuan sa ah, yung nakita namin sa yung pinunong aswang. So dito, nabalikan lang natin dito kasi dito kami nakadaan ni Mang Kiting yung papauwi kami. Yun, oh, yun may kubo. Yun, oh. Yun, nabandonan na yan, oh. Yung kubo na yan, oh. Yun. Di ba? Kita nyo? Yun, may kubo dyan. Ah, <sighs> Kaya wala naman tayong napapansin dyan, no? Baka anilisa na yan. Yun, no? Dito. Karugtong may kubo pa nga doon na, na ano, naguguba na talaga. So, at dito banda natin nakikita yung pinuno na aswang. So, baka may connection, connection ito. At dito natin, no, uh, makikita, no? Or baka dating kuta ito o baryo ng mga aswang. Tapos, la, ayun. Wow. La. Narinig niyo yan. Pero patuloy tayo. Parang nilisan na nga nila yan, no? Kasi ano dito. Kawawa kasi yung mga tao dito na hindi nila alam na may nakasalamuha silang aswang. Pero pagdating ng gabi, delikado sila. Pero pag tayo yung nakita, aalarma yan sila kaagad kasi madidetek nila, no, na yung bang kaya silang alabanan. So delikado kasi uh, ipapaliwanag ko lang po sa inyo kung uh, bakit or masabi nyo kawawa yung mga tao dyan, no, na nakasalamuhan na siyempre kapag tao tapos nandyan sila, hindi yan sila, no, uh, hindi yan sila matitrace kaagad na isa silang aswang kasi napakabait nila, no, mabait po yung pinapakita nila. Pero uh, paggabi or pagdaan ng mga ilang buwan, doon doon ka delikado. Hindi ka naman ano, pahawaan ka lang, no, kasi kapag dito lang sila mag ano talaga, eh mabubulabog sila, no. Kaya pahawaan nila, kaya yun, bigla na lang dadami. So yun, no, makita pa natin yung yung kanyang ano, nandun talaga doon, isa, dalawa, tatlo yan dyan banda. So check na namin yan ni Mang Kiting, no? Pinapakita lang po ko po sa inyo, no, ngayon. Pero hindi na natin pinasok, no. Dito tayo. Saan bang daan dito? Saan nga kami dumaan dito ni Mang Kiting? Dito. <coughs> Kasi napaka ano kasi ba, napaka delikado kasi. <sighs> Yun, sa bandang ano doon, doon natin nakikita yung ano, yung uh, pinuno ng aswang na so nasa paligid lang pala. Yun o, doon o, ang babagnot na doon banda o. So parang inabando na talaga siya. Yan, bagnot na yan dyan banda. Kaya naghinala kami ni Mang Kiting na may kakaiba talaga. La! Uy! Tao.
Tura, tura. Ito mga kanter. Nakapurong pa. Kisa man eh. Wala, may bahay pala sa kabila. Oh. Yan, may tao tapos. May bahay doon sa kabila. Sundan natin. Asa na to? Siya mga kanter, wala na to. Papunta siya sa kubo. Yan, may kubo kasi. May kubo kasi lalo wala. La. May kubo kasi doon. Oh. Parang doon siya papunta. Mag-ingat lang talaga tayo. Wala talaga. Saan kaya yun? Bigla na lang nawala. La! Nawala mga kanter. Uy, nako. Yun. May kubo sa bandang, ano? Sa bandang, sa atbang ba? May kubo ito. Baka yun ang kuta. Kuta ng aswang. Hmm? La. Ah. Tingnan natin dito. Bigla na lang nawala. Nakaano siguro yan na papunta tayo. Kaya, nawala.
Saan kaya yan? <coughs> My goodness. Turog. Dito tayo magmasid. Baka may makikita tayong tao dyan. O makikita natin na pupunta talaga sa kubo. Pero wala. At saka kanina nagpanglingi siya kanina. Delikado dito. You know, ito yung ano. Di ba natandaan niyo po yung ano, yung huli kami ni Mang Kiting nagsama doon sa bandang Lugot. Doon yan, sa bandang Sapa. Tapos pumupunta pa nga ako dyan banda. Oh. Hindi ko na video ito. May ano pala, may kubo pala ito. Kasi doon kami papunta sa itaas. Pagkatapos doon, parang natuyo ka namin dyan sa bandang ibabaw. Dito na kami napadpad. Nawala siya mga kantero. Tayo. <coughs> Oh my goodness to. Wala. Mimingo dito. Hmm, hindi magandang senyales to. Doon wala din tayo nakikita doon ha. Wala. Saan na kaya yan nagtago? Saan na kaya nagtago mga? Laka. Isa man eh. Kay kasama ta kan din sa tribay. My goodness, munti ka pa itong makita. Laka.
Pinunong puso!
Sinasampit niya yung ano, si Pinulong Pusaw. Oh my goodness. Ngayon ka, huhukuhin kita.
Ihanda ko yung pantuli ko. Sinasabot ko yung ano, yung isa. Ah, sino yun? Nawala yung isa. Ah, ito. Peace reveal tayo mga kanter. Tingnan natin ito. Ang mukha niya. Uy! Ah! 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 Yun, tumakbo. Ah! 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 Tumakbo. Samara na to. Ah! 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 Sugatan ako. Oh, uy, uy, bumalik. Ah! Ah! Bumalik ka pa ha. Sugatan ka na. Pero bumalik ka pa talaga ha. Bumalik ka pa talaga. Ha? Ito. Sugatan na pala ito eh.
Natin to. Yan. Sugatan na. Pero hindi tayo dapat magkampante. Ah. Sino yung ano? Commander Busaw? Ha? Commander Busaw pala? Ha? Isabi mo sa akin. Ha? Ha? Ayaw mo isabi? Ha? Ayaw mo isabi? Ha? Ayaw. Yan. Ah. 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 Ayaw isabi. Adi yun. Sabi-sabi na lang nga sa'yo, ha? Yun o. Tinapos ko na. Ayaw isabi. Pero at least narinig natin kanina yung ano, yung Commander Busaw ay nasa bandang unahan. So ito, iwan na lang natin to kasi umulan mga kantero. Patuloy tayo dito. Sana, sana wala na nakaabang. Ah. Pero magmasid lang po talaga tayo. Commander Busaw pala, nandyan pala si Commander Busaw. Kasi na, kung napapansin natin kanina, yun ang ano niya, yung tinatawag niya yung pangalan. Ngayon umuulan mga kantero. Isdali na yun do, dalawa. So malaking kawalan na yun, yun umuulan pa. Mababasa yung hubo natin dito papunta doon. Oh. Pag-isipan natin habang nandito tayo sa ano talaga. Nandito pa tayo sa malayo. Pag-isipan natin kung paano natin yan papasukin. Baka espesyal na lugar na yan. O di kaya <sighs> hindi pa natin alam kung may kasama ba siya dyan o wala. Baka bumibisita yung dalawa. O baka may nakapaligid dito na marami pa, no, na kubo na nasa malapit lang sa kubo na yan. So yun mga kantero. Ah. Pasukin natin yan. Sana lang hindi tayo mapahamak. Kasi nag-isa tayo. Pero tingnan natin hanggang sa baba. Pag tingnan natin hindi tayo mapapahamak. Patuloy tayo. Papasukin natin yan. So yan. Patuloy tayo mga kanter. Ah.